Kim Chiu at Paulo Avelino nagpunta sa isang resort at bumisita kay Miss Kris Aquino. Matapos ang successful na ASAP in California, ay kanya-kanya muna ng mga ganap, ang mga kapamilya stars, at isa sa talagang inaabangan, ay ang mga ganap nila Kim Chiu at Mister Paulo Avelino. Sa ibinahaging larawan ni Mister David kahapon ay nagtungo nga sila sa isang resort sa California, at kumpirmado rin na magkasama nga sila Kim at Paulo Avelino dahil sa mga lumabas nilang mixing video. Makikita na magkasama sa loob ng sasakyan sina Kim at Paulo Avelino. Matapos naman kahapon ay isang impormasyon naman ang inilabas ni Sir Oscar at ayon nga dito ay tila nagtungo umano ngayon sila Kim Chiu at Paulo kay Miss Kris Aquino. Matatandaan na nanood pa nga ng ASAP ni California sina Bimby at Josh at kinawayan din sila ni Kim habang sila ay nasa stage ni Paulo. Ask nyo na lang si Tita Chrissy kung sino bisita niya, sana mag-story si Bimby, private kasi yung F B nung may-ari ng pic, nakiusap pa ako sa isang friend na silipin, hayun confirmed eh. Kaagad naman itong ikinatuwa ng mga fans, samantala una nang nagpunta kahapon, si Mister Jed Madela kila Miss Kris.
So we're so hardworking.
Last one standing.
At eleven p m
Yeah, we're good girls.
Ang bestie naman ni Kim na si Darren Espanto, ay si A C Bonifacio ang kasama, natuwa din ang mga ito ng patugtugin ang Cherry on Top ng Bini sa Universal Studios.
Touch.